Hello po, ma'am.
Hello, Jen.
Hello, ma'am.
Nandito ako sa 1711. Ano nangyari dun sa bowl? Ba't may basag?
Meron lang tayong slight na problema. Ang hirap pala ng ganito.
Jen, ano yung ginawa niyo?
Time check mga Kabs, 10:01 AM and welcome back dito sa Kabs Chez Channel. And today ay may gagawin tayong parang sorpresa. Nandito nga pala tayo ngayon sa car park nitong Azure North kung nasaan nakalocate ang Casa Canlas 1 and 2 na staycation. And today ay bibisitahin natin ang Team Casa Canlas. Parte pa rin ng Team Canlas ang mga episode dito katulad ng mga napanood nyo dati, sila Jumbo, sila Chuwet, sila Mother at kung sino-sino pa, basta parte ng pamilya ng Team Canlas. This time, medyo sigurado ako hindi kayo familiar sa dalawang bida natin ngayong araw kasi ang mga team ng Casa Canlas eh, hindi naman lumilitaw sa vlog ng Team Canlas, pero this time ipapakilala namin sila sa inyo at bibigyan natin sila ng magandang sorpresa dahil ang isa sa kanila ay magbe-birthday. Dahil nga hindi pa kayo familiar sa kanila, eh bibigyan natin sila ng isang magandang intro. Let's go!
Ito si Jen at Raymond, ang mag-asawang tumutulong at pinakabagong miyembro ng pamilya ng Team Canlas TV. Hindi sila nakikita sa kahit saang vlogs dahil parte sila ng team bahay at wala naman ako palagi sa bahay. Sila ang literal na nasa likod at tumutulong sa atin pagdating sa pag-aalaga ng staycation unit na madalas niyong naririnig kong banggitin na Casa Canlas by Team Canlas TV. Silang mag-asawa mismo ang naglilinis, nag-aasikaso at nagpapanatili ng kaayusan at kagamitan dito. Pero saan nga ba talaga sila galing? Si Raymond ay isa talagang full-time tricycle driver habang si Jen naman ay tumatanggap ng mga labahin. At bukod dyan ay araw-araw pa silang naglilinis ng mga unit natin. Grabe yung sipag, dedikasyon at pagiging tapat nila sa kanilang trabaho. Kaya naman naisip ko, total eh magbe-birthday naman na si Raymond, eh bibigyan na din natin sila ng magandang sorpresa at regalo. Para sa inyo to, Jen and Raymond, ituring yung reward nyo to dahil mabubuti kayong tao at deserve na deserve nyo to.
Unang stop ng sorpresa natin mga Kabs, nandito tayo ngayon sa Jollibee Dolores Junction. Malapit sa amin to at malapit din dun sa condo unit natin na nililinis ni Raymond at Jen. Hindi po ito sponsored, disclaimer lang, pero Jollibee, baka naman, pero hindi po ito sponsored ha. Pinapaalala ko lang, o-order tayo ng mahigit 30, good for 30 po na meal para sa kanila. Although apat lang sila, bahala na sila. At least mag-enjoy sila, marami silang pagsasaluhan kasi birthday naman. At saka reward na rin natin sa kanila sa kasipagan nila. Pasok tayo doon, tapos bili tayo ng ganun. Let's go! Recap ko lang mga Kabs ha. Kumuha tayo ng tig sa 10 ng bawat Jolly Meal Saver. So total ng 30. For good for 30 na tao. Dami nun para sa apat na tao. No, Perry? Pati po yung umahawak ng camera, baka mamaya umabot doon 28 na lang kasi dalawa po sila dito ngayon. <laughs> Okay, so babalikan natin siya ng 2 o'clock nga, gaya ng pinag-usapan sa loob. So ngayon, order naman tayo ng cake kasi may birthday. Ang cake naman dito lang, lalakarin lang natin ng 10 seconds lang. Let's go! Sabi sa'yo tol, 10 seconds lang oh. Dito lang tayo. Hindi ulit sponsored. <laughs> So nauwi tayo sa chocolate dedication cake. Nilagyan natin ng Happy Birthday, Raymond from Kabs Chez. Ano pa ba? Ano ba ilalagay natin? <laughs> <laughs> Kasi hindi kompleto ang birthday kapag walang cake. Buti na lang nandyan si Red Ribbon, pero hindi <laughs> sponsor. Trip ko lang. Siya yung choice ko. Oh, di ba, ate? <laughs> Thank you kay ate, sila po yung nag-asikaso sa atin. Hintayin na natin. Charan! Happy birthday, Raymond. Thank you po, te. Ito na. Siguro pagkatapos nito, eh, mamimili naman tayo ng pandekorasyon dun sa unit para sa kanila. Dito na tayo sa mall. Kasama pa rin natin ang ating mga camera man and woman. Nandito kami para maghanap nga ng mga decoration na isasabi natin dun sa unit, dun sa condo, para meron surprise. Siyempre, lahat dito surprise. Lahat ng mangyayari dito surpresa. So meron na tayong dalawang na-accomplish na surpresa. Isang Jollibee, isang cake. Susunod naman, itong mga dekorasyon. Pero may pang-apat pa, tol. Ano yan? Mamaya na lang malalaman. So mag-lunch break muna tayo kasi puro pagbablog ginawa natin ngayong araw. Palagi na ng vlog na to, kailangan natin kumain. Nandito tayo sa Celis Carinderia na maraming ulam. Sobrang daming ulam dito. Araw-araw, ganito po ang mga niluluto dito. Nagtuturo na dyan si Jumbo ng longganisa. So dito po to sa San Fernando, sa Lazatin Boulevard. So okay kami dito, lagi kami kumakain dito. So kain muna kami, tapos balikan natin yung sorpresa mamaya. Ayun po yung nagkakamera. <laughs> Let's go! So, papunta na tayo ngayon dun sa bahay ni Raymond and Jen, yung mag-asawa nga, yung pamilya nila. So, itong papunta na to, medyo parang challenging lang talaga siyang tunnel. Tignan nyo, nakakaligaw, puro damo. So, walang street sign, walang kahit ano. Dito po sila nakatira. Susunduin natin sila. Cleaning time na po kasi ng staycation unit natin ng ganitong oras. From here, makikita natin kung paano sila pumupunta dyan. Kung tutusin, ang unit ay nakikita na sa likod ng lugar nila. Pero hindi yan nalalakad kasi walang daan. So iikot ka pa talaga. So mga Kabs, nandito na tayo sa lugar ng ating Team Casa Canlas. Ayan si Jen.
Hello po.
Minsan na akong pumunta dito pero hindi ko pa nakita yung loob. Dito kayo araw-araw.
Yes po sir, dito po.
Tapos paano kayo pumupunta nga Zoom?
'Pag nag-ayos po ako ng mga gamit, 'pag tapos na po kami lahat sir, pupunta na po kami sa Azure.
Nilalakad?
Hindi po, nagta-trike po kami.
Ah, tricycle.
Yes.
Ito si Jen, yung kinukwento ko sa inyo kanina, mga Kabs. Si Jen at saka si Raymond. Wala daw si Raymond ngayon. Naghatid ng mga bata sa school. Ito naman yung first time nyo makikita si Jen kasi maraming team ang Team Canlas TV. Merong Team Staycation, Casa Canlas. Tapos merong Team Vlog, ayan sila Jumbo. Merong Team Lechon, andyan si Perry. At marami pang iba. So sila yung mga lumitaw na sa mga previous videos. Pero ang Casa Canlas representative, first time maharap sa video. Ah, tara, punta tayo sa bahay nyo.
Opo, pasyal po kayo. <chuckles>
Tara, tara, tara. Kasi siyempre yung mga gamit na dinadala nyo sa unit, sa Azure, dyan din sa bahay nyo.
Opo, sir.
Tulad ng mga panlinis, towel, inumin.
Nandun na po lahat.
Tapos nilalaban mo rin dyan yung iba.
Opo, diyan na po.
Yan, dito lang po yung ano namin. Simple lang po yung...
Ito, itong kanto dito.
Opo. Opo.
Galing, may basketball court pa dito mga kabs. So, ito yung ano, community ng anong purok to?
Purok 9 po.
Purok 9.
Resettlement, sir.
Nung last time pumunta kami, dito lang kami.
Opo.
Dito kami nag-meeting, first time namin magkita para sila yung maging parang cleaners or mag-manage nung unit. Dito kami mismo nag-meeting. Kaya hindi pa kami nakapasok dyan.
Opo.
Okay lang ba?
Okay lang po.
May video tayo.
<laughs>
Sabagay, first time natin makikita lahat. Sabay-sabay na tayo. Ito na yung mismong ano, kwarto.
Yung ano namin. Opo.
Okay. Tapos si Raymond, mga bata dito kayo.
Opo, kami lang po dito.
Ito yung mga anak mo.
Opo.
Si Raymond yan.
Opo, yung maliit, sir. <laughs>
<laughs> So isang buong parang studio. So pagpasok mo, ito na yon. Tapos may ano, flat screen TV.
Ayan, sir, kwarto lang.
Saka yung gamit.
Ito, sir, naka-ready na po.
Ito. So kada maglilinis sila, dala-dala nila to. Kasi may tissue roll dito, may kape, may towel, may kobre kama. So syempre pag nag-staycation, yung susunod na guest, kailangan bago lahat. Ganun yung ginagawa nila. So anong oras kayo pumupunta sa Azure araw-araw?
Ano, sir, minsan po 12 na po. Kasi po naghatid kami ng mga bata.
Okay. Gaano katagal linisin ang isang unit?
Isang oras po mahigit.
Isang oras. Kasi marami rin yun eh. Siyempre may CR yun, may veranda. O sige, hintayin natin si Raymond tapos dun tayo sa labas. So ito po, makita natin sila Raymond and Jen. Ito po yung kanilang munting tirahan. Yan mga kabs, pupunta na ng Azure. Yan, magta-tricycle. Tapos sundan natin. Mag-convoy-convoy na lang tayo. O, kita-kits tayo doon. Samahan natin sila sa biyahe. Ganito sila kada pupunta sila doon sa Azure. So mga ganitong oras, past lunch, mga kabs, eh, pumupunta na talaga sila sa unit natin, sa staycation. Kasi ganitong oras ang out, usually 11 or 12, mga ganon, ang out ng mga guests natin. So syempre, 2 o'clock yung next check-in ng susunod na guest. Dapat in between nung 11 to 2, eh, nakakapaglinis na. At tamang-tama itong oras na to. Kami mismo na surprise na pinag-usapan namin kanina, nung pinapasok niya tayo doon sa bahay nila. Napansin namin yung washing machine kanina, parang hiniram lang yata nila. Kasi naglalabada si Jen sa mga kobre kama, nung pinag-staycationan, mga towel, nilalaban niya yon. So meron siyang washing machine doon na parang kanina lang namin nalaman na hinihiram niya lang pala yun at parang kinukuha na kanina. So parang magiging problema kung wala siyang washing machine. Hindi ito kasama sa plano, pero parang napag-desisyon na namin, kami-kami, nag-uusap kami dito. Bilhan na natin siya ng bagong parang washer lang kasi may dryer naman na siya eh. Para lang hindi na siya nagkukusot ng mano-mano sa kamay. Siyempre masakit sa kamay yun. Deserve naman nila na kahit pa paano yung maging mapagaan yung trabaho nila. So wala talaga to sa plano, pero bilhin natin yon. Isabay na lang natin dun sa sorpresa mamaya pag nakarating na tayo dun sa unit. So ganito ang magiging plano. Nasa harapan natin sila ngayon. Nagta-tricycle talaga sila papunta nung Azure. So papanoorin lang natin sila kung paano sila mag-prepare at maglinis doon. Tapos iiwanan natin sila. Habang naglilinis sila doon, syempre umalis tayo. Bibili tayo ng washer. Tapos dadalhin natin doon, di uuwi na sila. Pag uwi nila dito, tayo naman ang nasa Azure na gumagawa ng panibagong sorpresa. So ito na yung pang-apat na sorpresa. Pero meron pang panglima. Alamin niyo mamaya. Tara, sundan na natin sila.
No, meron tayong parking dito. Isingit ko na to kasi nagbigay tayo ng sorpresa ng Jollibee, Red Ribbon. Hindi po sponsored yon ng video na to. Pero itong Casa Canlas po ay sponsored po. Gusto ko lang sabihin na may Casa Canlas po ang Team Canlas TV dito. So pag nag-avail kayo, eh, pwede rin namin kayong bigyan ng ganitong parking. So ito, dito kami nagpa-park palagi kasi permanent yung parking po namin ito. Tapos ito, akyat na tayo, magkita-kita na tayo doon dahil didiretso na sila Jen at Raymond doon sa unit mismo. Tinalon na namin, no? Hindi na namin in-update. Basta bigla na lang kaming bumalik dito sa Jollibee kasi tapos na. 2 o'clock na kasi. Tara, thank you po. Ayan na. Mga kaps, nandito na rin yung washing. Ito yung 9.5 kilograms. Hindi ko na na-update kanina kasi ang bilis ng pangyayari eh. Tsaka mall kasi yun eh. So, ito na. Pagsama-samahin na natin dito. Ito naman yung Jollibee. Tapos takpan lang natin, syempre. Pagkain yan. Tapos mag-uumpisa na yung surprise. Ito na, fourth surprise. Meron akong planong gagawin. Mamaya magkita tayo mga kaps. Kung paano natin i-execute na kailangan nilang bumalik dun sa unit kahit tapos na sila maglinis. Let's go! Mga Kabs, nandito na ulit tayo sa Azure, no? Meron lang tayong slight na problema. Andito pa sila Jen tsaka sila Raymond, naglilinis pa rin. So, hindi kami makaakyat. Nandito lang kami sa labas kasi baka magkasalubong. Di, wala na. Patay na agad yung surprise. Kaya dito lang muna ako sa likod. Nag-iisip-isip si Perry Shaker na lang pinag-drive ko. Ang hirap pala ng ganito. Yung magsiset up ka ng prank or surprise, tapos yung sitwasyon, nandun pa yung sinusurprise mo. Mamahuli pa tayo. Timingan lang natin alis sila tapos mag-decorate na tayo. Isa sa mga pinakamahirap na surprise ang ginawa ko. Ang hirap para mag-elevator tapos may dala kang ganito. Tapos yung kausap mong sinusurprise mo, ang hirap timingan. Andito na tayo sa Casa Canlas 2. 17th floor naman to. Siguro tatakpan natin to ng kumot. Para pagbukas nila nito, itong pinto, hindi nila makikita agad to. Lagyan natin ng kumot. Tapos magde-design tayo ng happy birthday at kung ano-ano pa. Panoorin nyo. Puro iro-roll na ni Jumbo yan kung ano mangyayari dito. Sa instant na lang, naka-ready na to. Tapos tatawagan natin sila. Buksan na natin. Ito, malapit na kami matapos mga Kabs. Last na lang to. Kailangan lang natin tong itago. Maganda, pagbukas niya ng pinto, alam niyang may box pero hindi naman niya alam kung ano yung laman. Tapos bumili na rin kami ng para sa mga bata. Ayan, katulad niyan, mga Barbie doll. Galing kasi kami kahapon sa bilihan ng laruan. Naisip namin isabay na rin niya. Para syempre lahat sila, buong pamilya, masaya. Meron para kay nanay, tatay at sa mga anak. Tapos takpan na natin to.
Eto na, dito na mag-uumpisa ang plano. Pag-usapan na natin dito tayong lahat. Hindi lang po ako nagpaplano dito. Kailangan natin silang pabalikin. Kung kanina sa sasakyan, naghihintay tayo na makauwi na sila sana para makagalaw na tayo dito. Ngayon naman, natapos na tayo dito. Kailangan natin makaisip ng paraan. Bakit sila babalik dito? Eh, nalinis naman na nila. Merong suggestion si camera woman na gagawa ng prank. Tatawagin niya, tapos kunwari meron silang nakaligtaang linisin o nasira dito na hindi na i-report. Tapos yun, pipilitin pumunta dito. Di ba, camera woman? O, tawagan mo na. O, ito next scene. Medyo prank time tayo. Let's go. Ay, yun na.
Hello?
Hello po, ma'am.
Hello, Jen. Nandito ako sa 1711. Ano nangyari dun sa bowl? Ba't may basag?
Saan po, ma'am?
Dito sa 1711, Jen.
17 ulit.
Oo, dito sa 1711. Di ba nag-cleaning kayo?
Opo.
Jen, may basag yung bowl. Baka hindi maupuan nung guest kasi itong ano. Pwede bumalik kayo ni Raymond.
Ball.
Ano nangyari? Sino naglinis ng CR?
Yung ball. Si Raymond po.
Oh, ano, bumalik kayo dito. Ano yun?
May basa daw yung sa bowl.
May basag yung ano sa may upuan.
Oo.
Jen, ano yung ginawa nyo?
Sige po, ma'am.
Balik na kayo ha. Dalian nyo, hintayin ko kayo.
Oo.
Kasi mag-aano na, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito.
Sige po.
Jen ha? Ano ba yan?
Opo.
Bilisan nyo, kayong dalawa ni Raymond ha?
Sige po, ma'am.
Oo, chat mo ako pag nandito ka na ha.
Papunta na kami.
Sige, bilisan mo ako.
Yung sa CR daw, hindi ko
Oo, dalian mo. Dalian mo, Jen. Sige na, please.
Sa CR daw, sabi ni ma'am.
<laughs> Ayun na, magmamadali na sila mga Kabs. Hintayin na natin.
Sorry, sorry.
Timingan na lang natin na pagpasok nila, dapat si Jumbo nandito na sa loob. Para makuha natin yung legit reaction nila.
Oo.
Pwesto ka lang dito, tol.
Let's go.
Dito kami sa hallway. Hinihintay na namin silang dumating. Sa tatimingan namin. Kasi baka naman katukin niya kami. Nandun kami sa loob. Masyadong obvious. Dapat, tamang abang lang tayo dito sa elevator. Excited ka na?
Ang plastic mo, be. <laughs> Ang plastic ni Becky. Gusto niya yung mga napapagalitan. <laughs>
Diyan po lalabas sila.
Tapos lumabas.
Doon yung room.
Baka dito lumabas yung elevator.
Wag lang sana dito.
Ano nangyari? Wala ba kayo napansin kanina?
Anong bowl po, ma'am? Yung inidoro?
Ito, yung ano, yung inidoro. Ang laki ng lamat.
Ah, hindi. Akala ko yung ano.
Pag-upo, may guest na eh. Kumatok lang ako eh.
Nilagyan ko po ng donut, sir. Tapos
Tapos, ano nakita niyo? Hindi niya napansin? Wala ko. Sige, naano pa naman ako dun sa guest. Baka mamaya magalit sa akin.
Kunwari, may nakalimutan po. Pero hindi po talaga po.
Pero wala kayong naano kanina. Kasi di ba sabi ko sa inyo, i-double check nyo for the last guest. Kasi baka mamaya yung last guest yun eh.
Na naman.
Chinek ko po namin.
Sigurado kayo, ha?
Kasi binaklas ko pa yung ano, dumi.
Ma'am, pasok na po ako, ha? Ma'am, pasok na po ako, ma'am, ha?
Paglagay ko ng dumi, hindi pa naman
Okay, yan, pasok na. Pasok, pasok.
Surprise! <laughs>
Happy birthday, Raymond!
Ang hirap niyong surprisein, actually.
Hirap yung surprise, eh?
Happy birthday, ah.
Ha?
Para sa inyo yan. Oh. Ilagay natin dito.
Thank you po, sir. Thank you po.
Hawakan mo lang. Para sa inyo yan kasi masipag kayo kasi araw-araw, ano, halos fully book nga tayo eh.
Thank you po, thank you.
Tapos araw-araw kayo on time, araw-araw malinis.
Opo.
Sabi namin, kailangan nyo ng reward. So, yan ang surprise namin sa inyo.
<laughs>
Kasi magbe-birthday ka. Tapos binilan namin ng Barbie yung mga anak nyo.
Yung mga anak ko. Thank you po, thank you.
Tapos may cake ka. Tapos meron kang worth 30 heads na ano na pagkain.
<laughs>
30 tao pwede kumain yan. 30 orders. Ayun. Tapos meron kami isa pang sorpresa. Actually, dalawa pa. <laughs> Dalawa pa yung sorpresa natin.
Ano, mamili muna kayo. Number 1, number 2.
Oh, sige. <laughs> Na-prank sila.
Nakakawin mo muna.
Actually, naaawa na ako. Kasi alam ko may stress kayo.
Nakakaawa ka.
At si Perry yun, naaawa. O, tinan mo, naiiyak.
Sabi ko, bakit? Wala naman akong ano, <laughs> sabi ko sa kanya.
<laughs> Tol, naiiyak si Perry. Ayun. Anyway, ayan na nga yung surprise. Tapos meron pang dalawa. Anong gusto niyong unang malaman?
Kung number 4 surprise or number 5?
Fourth? Ano ba yung fourth?
Jen, lapit ka. Yan.
Ano ba yung fourth natin? Fourth or fifth surprise? Pili muna kayo.
Yung fifth na muna, sir.
Fifth na muna.
Opo.
Sige. Hindi rin alam ng mga nanonood, no? Ang fifth surprise, dito na kayo mag-staycation. Libre, courtesy of Casa Canlas. Sa inyo to hanggang bukas.
Thank you po.
May free breakfast ba yon? Ay, free breakfast pa yon.
Thank you po, thank you.
Lulutuin ko bukas yung free breakfast nila. May non-break pa yon.
<laughs> Parang yes na rin.
Etong fourth surprise.
<laughs> Thank you po, thank you.
Kung maalala nyo kanina, pumunta kami sa inyo.
Yes po.
Tapos nag-observe kami secretly, nang hindi nyo alam. Nag-house tour kami. Tapos napansin namin, yung washing machine.
<laughs> Hindi po sa amin yun, sir.
Parang kinukuha na. Hindi sa inyo yon.
Hindi po.
Ito na yung susunod na surprise. Tanggalin mo na.
<laughs> Ano po yan, sir?
Para sa inyo yan.
<laughs>
Promise. Sa inyo yan, brand new. Tapos naka-tape.
Ganun, sir? Ma'am?
Tapos ito. Kasi siyempre naglalaba kayo araw-araw.
Opo.
Paano yun pagka wala na yung washing?
Yung binabalak niya, ibebenta niya yung dryer tapos kukuha po kami ng hulugan. Kasi sinabi ko nga rin sa kanya, mahirapan kami ano.
Hindi, wag na. Ito na yun. Meron tayong Eureka para sa inyo to. So, yun.
Thank you po.
Actually, wala sa plano to.
Oo nga po.
Wala sa plano to.
<laughs> Hindi po namin na-expect to.
Nung nag-house tour kami sa inyo, doon lang namin napansin. Sabi, sige, dagdag na natin.
Thank you po.
Thank you po.
Staycation para sa inyo.
Ma'am, thank you po.
Thank you po.
<laughs> Kaya mga
Thank you, Sir.
<laughs> Thank you po.
Kabs, oh, nasubaybayan kayo ng mga Kabs natin simula nung umpisa kanina.
Thank you po.
So, sana natuwa din kayo, sana na-inspire din kayo kasi ang sipag nila. Ang sipag nila sa lahat.
Hindi ko expect.
Kahit na halos fully book kami, araw-araw sila.
<laughs> Hindi ko expect.
So, thank you, thank you very much sa inyo.
Kinakabahan lang kami sa labas man sa baba.
Oh, thank
Ayun, mamaya sunduin niyo yung mga anak niyo. Kasi staycation to eh. No.
Hindi po namin kaya ubusin lahat.
Eh di,
I-share
Share po
oh, share niyo
na lang po namin.
namin sa mga sabihin
na lang. Yun ang maganda, may share. Actually, naghihintay siya ng share.
Yes.
<laughs> Una ko nakita niya.
<laughs> Kanina pa yan eh. Iyak si Perry.
<laughs> Oo. Hindi ako, hindi.
Perry, ba't Ewan ko dyan, naiiyak.
First time ko rin po kasi ano ng ganito eh.
First time niya po
Opo.
First time, 27 years, hindi ka
ma-surprise ng ganyan.
27.
niregaluhan. Bakit hindi mo niregaluhan?
Kahit nga po siya, hindi ko rin po magawa sa kanya yun.
Kahit po okay.
Hindi, sobrang busy lang kasi. You deserve this. Kami man eh, talagang pinaghirapan namin para ma-surprise kayo.
Thank you po.
Actually, ang hirap niyo talaga <laughs> i-surprise. Kasi napaka-unpredictable niyo.
Kuya Perry, thank you.
Na-surprise po talaga kami.
Enjoy, enjoy!
Sabi ko <laughs>
Enjoy, enjoy your new washing machine.
May wash na tayo.
Enjoy your staycation and eat well.
Thank you po.
Thank you
O, sige.
Dito kami matutulog, sir.
po.
<laughs>
Oh, dito kayo matutulog.
<laughs>
Oh, sige po.
Promise.
Hanggang alas 12 kayo bukas.
Oo.
Ah.
Hanggang bukas na to. Oh, yun lang muna. Tapos, mamaya, sana nandito rin yung mga kids niyo.
Dito niyo, wag niyong papasukin.
Yeah, mga Kabs, again, Raymond and Jen, parte ng pamilya ng Team Canlas TV. Casa Canlas specifically, sila po talagang dalawa na mag-asawa. Sobrang swerte namin na makatagpo na mga katulad nila na tutulong sa amin dito sa Casa Canlas 1 and 2. Kaya maraming maraming salamat. Kulang pa to kung sakaling ano talaga yung gusto namin gumante. So, napaka-bless lang din namin at sana eh, mabless nyo din po sila. Maraming maraming salamat. Yun, sana nag-enjoy kayo.
Opo.
Sana nag-enjoy din sila.
Sobra po.
<laughs> Kinakabahan ako.
<laughs> Siguro hanggang dito na muna, no? E-enjoyin lang nila itong pag-stay nila dito. Kami din ay uuwi muna, magpapahinga. Siyempre si Jumbo, luluwas pa yan, pauwi. Kaya maraming maraming salamat sa lahat. Maraming maraming salamat din sa mga nanood. Wala akong official na outro dito, kundi sabihin lang na legit po ang channel na to. Hindi peket, ako mismo ang gumawa nito. At wala akong sasabihin outro, kundi bye-bye! Alright! Congrats and happy, happy birthday, Raymond! Happy birthday! Enjoy!
Thank you.
Woo!
Yun po, first time ko talaga ma-surprise ng <laughs> birthday ko at yung amo ko pa na <laughs> hindi ko eh. Thank you po talaga, Sir Team Canlas, kay Ma'am Ninya, Sir Paul, sa pa-surprise niyo po sa akin para sa birthday ko. Appreciate ko po talaga. Ay, hindi ko po talaga ano na ma-surprise ako ng I-surprise niyo po ako, pero nagpapasalamat po talaga ako, sir. Thank you, thank you po.
Yung una po, kinakabahan po talaga. Kasi akala po talaga namin may nabasag. <laughs> Pero ano po, sobrang saya po. Lalo na may wash na po ako. <laughs> Kanina ko pa iniisip paano ako maglalaba. Pero thank you po sir, ma'am. Maraming maraming salamat po. First time po. Tsaka ayan na, may cake na si Raymond. <laughs> Thank you po. Ano, nawala po agad yung ano ko, yung kaba ko po sa sarili ko. Kasi akala ko talaga <laughs> may ano sa unit kasi nakakatakot po pag may sira. Kasi syempre kami po yung cleaners. Happy birthday, Di. Salamat pala kay Kai. Yung palaging pagsama sa akin, pagtulong dito sa paglilinis. Mahaba pa <laughs> sana yung buhay mo. <laughs> I love you. <laughs>